Magkaano nga ba ang buwanang public pension na natatanggap ng mga retirees dito sa Canada? Ito kaya ay kasya upang mabuhay ng marangal ang isang pensioner? Well, yan po ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Mabuhay, at welcome to Fil-Can Living, kung saan ibinabahagi ko sa madlang people ang mga kaganapan tungkol sa buhay ng mga Filipino-Canadians, particularly dito sa Vancouver. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pasubscribe naman kabayan, para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Dito sa Canada, may tatlong common sources na pwedeng pagkuhanan ng mga retirees ng kanilang pension. Una dito ay ang Canada Pension Plan o CPP. Ang standard age para kunin ang CPP ay 65, pero pwedeng i-start sa edad na 60, pero mas maliit ang amount. Pwede mo rin i-delay up to age 70, kung gusto mo ng mas malaking monthly CPP pension. Kung kukunin mo ang inyong CPP at age 60, mababawasan siya ng 36%, kung i-delay mo naman to age 70, madadagdagan siya ng 42%. Pero nasa iyo pa rin ang final na decision base sa inyong kalusugan, life expectancy, financial situation, at kung ano ang plano mo after ka mag-retire. Ayon sa Service Canada, ang maximum CPP sa taong 2025, kung kukunin mo sa edad na 65 ay $1,433, pero ang average ay $848.37, samantalang sa akin ay $611.33 lang. Mababa sa akin dahil 20 years lang ako nagtrabaho sa Canada by the time na I will turn 65. Ang pangalawang source ng public pension dito sa Canada ay ang Old Age Security Pension o OAS. Kagaya rin ng CPP, pwede mo rin i-delay ang pagkuha mo ng inyong OAS pension, up to age 70, sa mas mataas na halaga. Ang OAS ay isa ring taxable pension kaya kailangan magtabi ng pambayad ng tax dahil hindi nila ito automatic na binabawas sa inyong monthly pension kung hindi mo sasabihin. Pwede kang mag-apply ng OAS pension kung ikaw ay 65 years old or older. Kailangan Canadian citizen o permanent resident, at ikaw ay nanirahan sa Canada as an adult for at least 10 years. Qualified ka rin ng OAS pension kahit nasa Pinas ka o sa ibang bansa, basta ikaw ay 65 years old, Canadian citizen o permanent residence, at nanirahan sa Canada for at least 20 years as an adult. Ayon sa Service Canada, ang maximum OAS sa taong 2025, kung kukunin mo sa edad na 65, ay $740.09.
Makukuha mo lang ang maximum na ito kung ikaw ay nanirahan sa Canada as an adult for at least 40 years. Walang average dito dahil prorated ito sa bilang ng taon na tumira ka sa Canada. Ang sa akin ay $472.55 dahil 23 years lang ako sa Canada by the time I turned 65. Finally, ang pangatlong source ng public pension ng mga retirees sa Canada ay ang Guaranteed Income Supplement o GIS, pero hindi lahat ng pensioners ay qualified na mag-avail dito dahil sa pangalan pa lang, ito ay income supplement para sa mga low-income pensioners. You qualify for GIS kung ikaw ay 65 years old, naninirahan ka sa Canada, at kasalukuyang tumatanggap ng Old Age Security Pension. Kailangan below $22,440 ang inyong annual income, kung ikaw ay single, widowed, o kaya divorced. Kung kayo naman ay husband and wife, ang combined income nyo ay dapat below $29,616. Samantala, narito naman ang mga dahilan kung bakit matigil ang inyong GIS benefit. Una, hindi nag-file ng income tax return, o kaya hindi inabisuhan ng Service Canada about your income, at income ng inyong spouse or common law partner. Alalahanin nyo na ang inyong annual income ang basis sa pag-compute kung magkaano ang makukuha mong income supplement. Pangalawa, umuwi ka sa Pinas, o pumunta ka sa ibang bansa ng mahigit 6 na buwan. Pangatlo, tumaas ang inyong annual income. Pang-apat, ikaw ay nabilanggo ng higit 2 taon. At panglima, pag ikaw ay namatay. Paalala lang mga kababayan, kapag tumatanggap kayo ng GIS, at may balak kayong umuwi sa Pinas ng mahigit 6 na buwan, dapat ipaalam nyo sa Service Canada para maiwasan ang overpayment. Malalaman nila pag umalis kayo ng Canada dahil may ugnayan ng Service Canada at Canada Border Services Agency na nakatalaga sa airports at iba pang border exits. Likewise, kailangan nyo din ipaalam sa Service Canada pag nag-iba ang inyong marital status dahil mag-iiba ang computation ng inyong benefits. Ang halimbawa nito ay kung kayo ay nag-asawa o common law union, kung kayo ay nag-divorce o nag-separate, or kung ang inyong spouse o common law partner ay namatay. Speaking of death, kapag namatay ang isang pensioner, obligasyon ng asawa, common law partner, o kamag-anak na ipaalam sa Service Canada sa pamamagitan ng pagtawag o by mail, as soon as possible, para maiwasan ang overpayment. In most cases ay hindi kailangan mag-provide ng proof of death, pero kung i-require nila, a medical certificate of death issued by the attending doctor or coroner is good enough. Lahat ng pensyon na naibigay, a month after death, ay kailangan ibalik. Kung ito ay direct deposit, sabihan nyo lang yung bangko na ibalik yung pera, pero kung ito ay check, kailangan ibalik din yung check.
So, in summary, sa taong 2025, ang maximum CPP, if you take it at age 65 ay $1,433, pero on average, karamihan sa mga Canadians ay tumatanggap ng $848.37 kada buwan. Ang sa akin ay $611.23. Ito ang projected na computation ng Service Canada. 61 pa lang ako ngayon kaya 4 na taon pa bago ko makuha ito. Sa Old Age Security Pension naman, $740.09 ang maximum, kung kukunin mo ito at age 65. Walang average dito dahil depende ito kung ilang taon ka tumira sa Canada. Ang sa akin ay $472.55 lang dahil by the time I turn 65 ay 23 years lang ako sa Canada. Finally, sa Government Income Supplement, $1,105.43 ang maximum, kung ikaw ay single, widowed, or divorced, at $665.41 naman for couple or common law. With proper planning and withdrawal strategy ay baka ma-qualify ako dito. In total, ang projected na pension ko pag mag-retire ako at age 65 ay $1,749.29. Ang tanong, kasya ba ito para mamuhay ng marangal ang isang pensioner dito sa Canada? Ang sagot ay hindi, kaya dito napapasok yung iba pang sources ng retirement income, kagaya ng personal savings and investments like RRSP, TFSA, at iba pang uri ng investments. Well, yan lang po mga kababayan. Salamat sa panunood, at mabuhay tayong lahat. Adios.